Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw. So yan, ngayong araw nandito tayo sa ating rabitan at meron tayong pag-uusapang napaka-importante tungkol doon sa ating mga first time mother doe o yung first time nating breed na babae nating rabbit at syempre yung first time na manganak. So, eto ay isa sa katanungan ng ating mga taga-subaybay na si Sir Ken Ken. Yan, maraming maraming salamat Sir Ken Ken sa walang sawang pagsusuporta sa aking channel at maraming salamat sa inyong katanungan. So yan, susubukan nating sagutin yung katanungan ni Sir Ken Ken at yung katanungan niya nga ay yung tungkol doon sa first time mother. Kung 50-50 ba raw yung chance na asikasuhin, alagaan o pakainin nung mother doe yung first time kits niya. So, sigurado ako kaya niya yung natanong kasi nangyayari sa kanya ngayon kasi kahapon niya pa lang sa akin tinatanong. Kaya ngayon gagawan natin ng video. So ano ba yung mga pwedeng maging rason kung bakit hindi inaasikaso o hindi pinapakain nung mother doe yung kanyang kits? So hindi lang naman to totally dahil sa first time mother doe kasi kahit naman sa kung ilang beses nang nanganak yung ibang mother doe natin, eh kung minsan talagang nangyayari yon. So ano ba yung pwedeng maging dahilan? So yung nakikita kong pwedeng maging dahilan sa ganong sitwasyon based lang sa aking experience sa tagal ko nang nag-aalaga at nagbe-breed ng rabbit, ay dahil dun sa pwedeng maging problema o sakit na nararamdaman ng ating mga breeder doe. So hindi yung sakit na tulad ng lagnat o sipuna. So yung sakit na sinasabi ko o yung literal na sakit dahil sa panganganak nila, nung time na nanganak sila, eh lalong-lalo na sa first time, eh talagang masakit kasi syempre first time manganganak, masyadong masakit para sa kanila at kung minsan nagkakaproblema kasi sa internal nila. Kaya kung minsan kahit hindi sila first time breeder o yung first time mother doe, kahit ilang beses nang nanganak, eh kung minsan nga yung mother doe pa mismo natin yung nadidisgrasya, hindi lang yung kits natin dahil nga sa internal problem nung panganganak nila. Kaya yan, sa ganong sitwasyon, lalong-lalo na na pareho nga niyan, mas maganda pa rin talaga yung meron, pag magbi-breed tayo ng rabbit, eh laging merong kasabay. Kasi sa ganong sitwasyon na kung hindi aasikasuhin nung mother doe yung kanyang kits, eh wala tayong ibang magagawa dyan. Kaya bago pa umabot sa ganong sitwasyon o bago pa nga man tayo mag-breed, kaya nating gawan ng solusyon o pwede nating isipin na i-advance na natin na paano kung hindi niya asikasuhin yung magiging mga kits niya o anak nung breeder doe natin. Kaya yan, kung napanood nyo yung video natin dyan tungkol doon sa pagpapaposter parent, mas maganda yung ganong paraan. Hindi na sa ganitong sitwasyon pala, mas maganda yung magpa-poster parent tayo kaysa naman sa madisgrasya o maubos lang yung kits natin na hindi inaasikaso o pinapakain ng ating mother doe. Kaya Bakit ba kailangan yung pagpo-poster parent at paano ba natin gagawin yon sa ganitong sitwasyon? Siyempre, katulad noon kay Sir Ken Ken, siguro eh, isa lang yung nanganak sa kanya. So, wala na siguro siyang magagawa doon kasi nga yun, wala siyang pwedeng paglipatan ng kits nung anak nung kanyang mother doe na hindi nagpapakain. Kaya mas maigi pa rin po kung magbe-breed kayo, eh meron laging kasabay. At least dapat dalawa o tatlong breeder doe yung ibibreed nyo para sa ganong sitwasyon, lagi kayong merong nakaabang na pwedeng paglipatan ng inyong mga kits o ipa-poster parents nyo sa ibang mother doe sa ganong sitwasyon. At least kahit paano mabawasan yung problema at yung risk na sayang rin yung mga kits ng inyong mga breeder doe. Kaya yan. At shoutout nga pala kay Sir Kent Flores. Yan, shoutout sa iyo, sir. At yan na nga guys. So sana may natutunan kayo kahit papano kasi